Hi guys! Ayan, ngayon ay ayusin namin tong sampayan ko dito sa loob ng bahay na natanggal dahil sa dami ng sinampay ko at natanggal yung screw. Kaya ayusin namin ngayon. Tingnan nyo yung sampayan ko guys. Natanggal yung screw dyan. Medyo matagal na tong natanggal pero ngayon pa namin maaayos kasi ngayon pa lang si sir nakabili ng screw na fit sa butas sa may tiles. Kasi meron kami mga screw dito pero malalaki at meron naman sobrang liit. Kaya ngayon pa lang talaga nakabili yung amo ko kaya ngayon pa namin maayos. Nahihirapan nga tong amo ko kasi hindi siya masyadong makakakita kaya palaging nahuhulog yung screw. Sinabihan pa nga kami ng amo kong babae na iba na daw yung patrabahuin pero ayaw ng amo kong lalaki kasi kayang-kaya daw namin tong ayusin, bakit mang-istorbo pa kami ng ibang tao. At ayan, sinabi ko nga sa amo kong lalaki na ako na ang magawa kasi hindi siya makakakita masyado. Kaya ayan, side-side talaga ako dyan para lang maipasok ko yung screw sa loob na butas ng tiles. Pero mahirap pala talaga siya guys. Sobrang tigas ng tiles. Namangha pa nga yung amo kong lalaki dito sa akin kasi magaling daw ako. Ay, ano ba yan sir? Hindi mo alam na laking hirap ako. Kayang-kaya ko to. Akala ko okay na pero bigla namang lumiko yung screw. Kaya ayan, nahirapan na akong kunin pabalik. Sinubukan kong ayusin guys, pataas pababa para lang ma-straight siya ulit pero hindi na talaga kaya. Kaya sinubukan ko sa kabila kasi tatlong long screw, tatlong butas sa tiles. Kaya sinubukan ko sa kabila pero ayan, natanggal siya. Kaya binigyan ako ng amo kong lalaki ng ibang screw, yung medyo malaki-laki. At sa kabila na butas ay naging okay na. Kaya sabi ng amo kong lalaki, very good daw, char. Alam nyo guys, nakakatuwa itong amo ko kasi hindi lang yan siya medical profession. Mga gawain ng plumber, kaya niya yan. May mga sira kami ditong gripo, kaya niyang ayusin. Maging electrician din to. Sa tagal ko dito, marami na akong plancha na nasisira kasi hindi na siya gumagana, hindi na siya uminit. Inayos ng amo ko. Tapos meron din siyang table lamp na inayos, meron ding heater. Matutuwa kasi siya kapag may bago siyang matutunan. Kaya kapag may masisira dito ay siya talaga yung mag-ayos. Subukan niya yung ayusin bago niya ipayos sa iba kapag hindi niya talaga kaya. At ayan, pinaalis na ako ng amo kong lalaki kasi mag-prepare na daw ako ng pagkain namin kasi nagugutom na siya. Nilagay ko na nga lang tong kubo sa ibabaw ng apoy at saka mas masarap kasi siya kapag mainit na ganito ang ginawa guys, hindi sa microwave. At pagkatapos nitong ginawa ko ay tumawag yung pamangkin ng amo kong lalaki na darating daw siya at may pagkain daw siyang dala. At ito na yung pagkain na dala niya guys. O diba sayang yung ginawa ko kanina, masasayang lang yon kasi may roti na ditong dala siya. Buti na lang supportive itong alaga ko at siya yung nag-video sa akin dito kaya maganda yung kuha kasi kapag ako ang mag-video hindi yan maganda ang pagkakuha. Natapos na pala ng amo kong lalaki yung ginawa namin kanina kaya nandito na kami lahat sa mesa at kakain na kami. At ayan yung pagkain guys. O diba sobrang sarap, meron pang salad, meron pang sibuyas at sili na mahaba. At ayan, pagkatapos namin kumain ay naghugas na ako ng plato. Pagkatapos ay nagtapon na ako ng basura. As usual, ayan na naman yung amo ko, sasamahan ako magtapon ng basura. At pagkatapos ko nagtapon ng basura ay sabi ng amo ko na mauna na daw ako kasi pupunta daw siya sa may tindahan, mabibilhin daw siya. May tinanong siya sa akin at hindi ko marinig masyado kasi maingay sa labas at tinanong pala niya ako kung may ipabibili ako na kulang sa bahay.
At ayan, nagmamadali na nga akong papasok sa bahay kasi walang katao-tao sa labas, tingnan nyo naman. Pero may isang tao dyan sa may elevator. At pagpasok ko sa bahay ay diretso na ako dito sa kwarto ng mga amo ko at minamasahe ko nga tong paa ni madam kasi masakit daw. At ayan lang guys, thank you for watching. Bye bye, good night.